Di ba si Bugoy na Koykoy?
Oh!
May tatlong wife, what a life!
Oh!
Ako, may tatlo akong wa best friend! Kaya ngayon, pag nakita mo ako, tawagin mo ako ng Y G Koykoy!
Uy! Y G! Andiyan na, may kasama mga babae! Grabe!
Anong ginagawa? Ba't may tatlo kang kasama? Shh! Uy! Uy!
Uy!
Ba't kinikilig ka naman dyan sa mga yan?
Uy, kuya mo kasi. Ay, napakasit kasi. Ganyan may best friend.
Tinan mo kasi. Shh, kami nga eh. Sabi naman ulan dito sa Cavite, ilang araw na.
Uy, Kuya Wa! Yung bata mo, mukhang may lakad.
Ano?
Aalis pa yata. Gabing-gabi na.
Umuulan na, ano may lakad?
Oo nga eh. Ay, tignan mo, oh.
Asan?
Oh.
Uy!
Yeah!
Oh.
Tang ina!
Tignan mo na naman yung swag ko!
Ano suwag? Saan ka po?
Talagang may tira ako!
Teka, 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 ba't nakaporma ka ng ganyan? Suot mo pa yung relo ko, asan ka po?
Basta, basta, may sabihin mo na ako sa'yo.
Ano?
Di ba si Bugoy na Koykoy?
Oh!
May tatlong wife, what a life!
Oh!
Ako, may tatlo akong wa best friend!
Anong, anong wife, wife,
Uy, sino ano to?
O ano na naman iniisip niyo dalawa?
Uy, may na, oh, oh.
Anong iniisip niyo?
ano ba, ano, ano tatlong best friend?
Tatlong best friend.
Eh, tatlong best friend, papakita ko sa inyo. Hintayin niyo ako sa coffee shop doon.
Uy! Uy!
Alis ka dyan, tabi-tabi!
Anong tatlong,
Uy! Uy!
May susunduin ako.
itong,
Gabing-gabi na eh.
Hoy, pumunta ka doon sa coffee shop, ha?
Okay.
Oo, papakita ko sa inyo kung gaano may Y best friend.
Tingnan mo.
Kaya ngayon, pag nakita mo ako, tawagin mo ako ng Y G Koykoy.
Uy!
Oh.
Ano?
Anong ano to? Uy, uy, uy!
Hoy, sige, aabangan kita doon, ha?
Bakit ah? Bakit?
Hihintayin kita sa coffee shop, ha?
Oo. Oo, pa, talagang matigas ako.
Sige na!
Yun na.
May ligas talaga.
Parang hindi umuwi yung... Shh! Uy, big boy!
Oy. Oh.
Umuwi ba si Y G?
Wala!
Kuya Baki?
Hindi naman umuwi dito.
Tangina, nagpaalam, pumunta ba sa kapihan?
Uy! Di ba?
Ano?
Y G! Andiyan na, may kasama mga babae. Grabe!
Ano mga babae?
Oh, ang dami! Grabe nga eh!
Ang dami. Uy, ano eh?
Bakit kayo? Buksan nyo nga to.
Teka lang.
Ano yun?
Putang ina, ba't ang dami mo kasama babae?
Di ba nga? Ano, Y G Koykoy nga ako, ano?
Teka, teka, teka. Pumasok ka nga muna dito.
Eto.
Ay, May, si May, si May to kilala ko na tayo. Hi, May, pasok ka, May, pasok, pasok.
Pumasok kami, pasok kami, pasok.
Pasok na, pasok na, pasok na. I, teka, madam, ano pangalan mo, madam?
Maika.
Maika? Best friend ka rin ni Y G?
Oh, best friend ko yan.
Tang, eh, eh, hello, ano pangalan mo?
Hello po. Karen po.
Karen?
Oh.
Ang hindi ng boses mo, ah.
Malis ka na.
Anong ginagawa? Ba't may tatlo kang kasama? Tsaka, ba't di ka umuwi kagabi?
Eh, nag-over overnight na ako sa kanila eh. Ang lakas ng ulan kagabi. Bagyo kagabi.
Kanino? Kanino?
Ay, best friend dun, no? Kay May. Best friend May, oh. Best friend one, oh.
Best friend one? May sa inyo ba natulog to?
Opo, malakas po kasi yung ulan kagabi.
Tang ina ka talaga. Matindi ka talaga.
Tsaka tawagin niyo na akong Y G Koykoy, ah.
Y G Koykoy.
Di ba nga?
Oh.
Di ba nga, Bugoy na Koykoy.
Oh.
Ano, di ba? Wipe what a life.
Oh.
Eto, Y G Koykoy. Tatlong best friend. What a life!
<laughs>
Panis! Tsaka kuhanin yung mga model ko doon.
Bilisan nyo ah!
Ano ba gagawin niyo dito?
Mag-module kami dito!
Okay, ba't ang dami mo naman kasamang magtuturo sa'yo?
At saka kailangan... At saka ayusin nyo to, bilis! Ayusin nyo!
Popoy niyo, ayusin niyo, ayusin niyo, ayusin niyo, ayusin niyo.
Pa ayusin nyo!
Shh! Uy, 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 uy.
Ayusin nyo! Ayusin nyo! Itong kalbo ka!
Ayusin mo nga, wag lang masyado matapang to.
Eh, mayabang eh. Tsaka kuhanin nyo yung module ko na!
Sige na, pop. Popoy niya, popoy niya.
Bilisan nyo!
Opo kayo, ano pa, ulit pangalan mo?
Karen.
Karen, ikaw, Maika. Ito si May, kilala ko na to si May.
Oh, at saka andaan, andaan yung ano yan ah. Andaan yung pang merienda.
Halika nga rito.
Hmm.
Ano mo yan?
Mga best friend, uh, best friend. Oh, best friend ko yan. Bakit? Ano? May labang ka ba?
Tangina, best friend, tatlo-tatlo best friend mo.
Ha?
Sige na, umupo ka na.
Wala. Eh, tsaka yung ano pala.
Kunin nyo nga yung ano, module.
Okay, module tara.
Yung module net.
Yung relo mo pala.
Ano? Aserelo ko! Tangina mo, aserelo ko!
Naiwan ko sa kanila pala.
Ano ka talaga eh, mahal-mahal nun eh.
Bakit? Bakit?
Balik mo yun ah!
Ha? Oo, babalik ko yun. Sabihin ko yun. Huwag mo ako tuturuan, ha? Hmm?
Ito. Wait lang ah, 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 kunin ko lang yung module ni ano ah. Tapos sabay, hintayin lang.
Oo, tara na, tara na.
Sige na, Y G, dyan muna kayo.
Kasi,
Oh, okay na ba yung module ni Y G?
Tara, oo, oh, module, module, module.
Tangina, may pagkain po.
May, may yogurt yogurt pa.
May yogurt pa. Tang alagang-alaga nyo masyado yung bata.
Talaga.
Oh, oh sige.
Oh.
Hatid nyo na doon, hatid nyo na doon. Tangina, swerte ni Y G, suportadong suportado ng mga kuya.
Oo, oh, na. Oo, matik yan. Uy.
bilis!
Uy, ito makakabilis naman to.
Ay, module mo.
Kumuha kayo, kumuha kayo.
Ay, module mo.
Ayun oh. Oy, Y G, paborito mo, yogurt.
Paborito mo yan eh.
Hoy, tapusin mo yung ano mo, module mo ah.
Ano yun?
Susungal.
Uy, yung tubig, yung tubig!
Ito, pwede na to, bago lang to. Oh.
Bago lang ako, luma na yun eh.
Pwede pa yan, bago lang yan.
Pwede yan ah.
Hoy, Y G, tapusin mo yan ah, ha? Madam, pakitulungan na lang ko si Y G ah.
Baka maano yung balat ko dyan. Yan,
Ma
F T F talaga.
ganyan.
F T F.
ha? Sige, dito, dito muna kayo pag, pag may kay...
F talaga.
Naman kayo no? Wala kasi yung ba, ano, best friend.
Hoy, pag may kailangan kayo, sabi ka lang, ha? Sige, sige, sige.
Oo.
Dito muna kami. Shh, uy, uy, ba't kinikilig ka naman dyan sa mga yan?
Uy, uy, kuya mo kasi, ay, napakasit kasi, ganyan may best friend. Kasi.
Shh, shh, huwag ka maingay.
A P tsaka T S.
Mm.
Alam mo ba, madaming pinag-aaralan dyan.
Mm.
Kasi madami kang matutunan.
Mm.
Kaya dapat pinag-aralan
Uy, may taga-subo. May taga-subo.
Subuan.
kasi sa lipunan yan.
Ina mo.
Intindihan mo ba?
Tang ina, tibay. Matibay, no?
Matibay talaga.
Puta, sinubuha. Sinubuha yogurt. Puta. <laughs>
Grabe.
Hmm.
Kung paano umasenso.
Grabe yun. Uy.
Putang ina mo. Ba't ganun?
Talaga, okay na kayo dito.
Ba't ganun yun?
Wait, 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 wait.
May tagainom pa ng tubig, oh. Ops, nagmamotor ka ba, tropa? Kung ganon, meron akong ipapakilala sa inyong napakabisa na shock mula sa Owens. Ayan o, napakabisa niya, napaka-quality, affordable at available yan sa any Posh motorcycle branch. At kung gusto nyo matesting, share nyo lang tong video ko, hashtag Owens, bibigyan ko kayo ng libreng shock.